Ang Bureau of Fire Protection Caraga ay momentarily nagpapadala ng contingent doon sa sa six point nine magnitude stricken na northern part of Cebu.
Mm.
May pinapadala po tayo na twelve man team doon na mga personnel coming from different uh, stations dito sa Caraga Region, sa Bureau of Fire Protection Caraga Region. Ang mga personnel na yon ay may uh, skills regarding sa search, rescue and retrieval. May mga iba pa nga doon na kagagaling lang sa training coming from Taiwan.
Mm.
Meron tayong mga personnel na nakipagkalahok doon sa national, uh, nationwide simultaneous uh, earthquake drill sa third third quarter doon sa Taguig. At meron din tayong pinapadala, aside sa personnel, pinapadala po natin yung collapse structure search and rescue natin na fire truck. Ang operational period po nila is starting today, uh, that is October two until October seven. So uh, five days operational period. Ang trabaho po ng Bureau of Fire Protection Caraga Region doon ay sort of augmentation ng ating existing na mga uh, personnel coming uh, originally from Region seven.
Mm.
The national headquarters is also augmenting from the other region like the Region six, Region eight, Region nine, Region ten, uh, B R M M, uh, N I R and Caraga Region. Ito yung mga adjoining regions na uh, tumutulong doon para sa search, rescue and retrieval doon sa ano, uh, specifically doon sa Bogo City, Cebu.
Oo. So kini sila sir, kuan gini sila kanag uh, uh, sa pitawag na equipped gyud ug duna gid sila kahibalo. Uh, tama ba ni sir ako uh, nakuha information niya sila is uh, parte sa Special Rescue Force nato, no?
Oo. Ah, mga kuan ni sila, naa ni sila yung mga training sir sa uh, kasagaran ani naa sa urban search and rescue, ato gini silang nag-invest gyud ta ani og capability building para sa atong mga personnel.
Oho.
Aside sa ilang mga basic na training, uh, intended ani nga purpose because kung wala tay mga incident is ang atong mga kabomberohan, yung mga kawani ng gobyerno natin, ah, ng, ng Bureau of Fire ay nagsasanay po, hindi lang dito, minsan pag may capability building tayo, pinapadala rin natin sila uh, outside the country, nag-i-invest po tayo ng ganon kasi may mga bagong uh, pamamaraan, bagong technology na pwede nating madadala dito in times of emergency.
Mm.
In fact, Ah, lagi po tayong in every quarter, lagi po tayong nagsasanay, ah, lagi po tayong dumadalo at nakikilahok doon sa nationwide simultaneous ah, earthquake drill na spearheaded doon sa sa ng O C D.
Mm.
At nag-ano rin tayo na isa yun sa ah, I M T team na ang ano natin ng Caraga ay part po din doon yung ano, Bureau of Fire Protection kasi gusto nating ah, makatulong, gusto rin nating mag-extend kasi yun yung nature ng ano at mandate ng Bureau of Fire Protection.
Oo, pero dapat din, sir, alerto yung mga kuan, ah, alerto yung ah, kasamahan ninyo kaya we all know may ah, na nabay namatay nga taga Bureau of Fire gumikan pod sa in line with duty, pero mo ginagiingon ba biyaan nimo imong pamilya adto ka didto para lang gid pod nga mutabang ka mo poy call, sir, mo gitawag sa inyo ha mo inyong trabaho.
Ah, ganun talaga, Bombo Kevin. Ah, kailangan natin yung ano, ah, kailangan nating tuparin yung ano natin, call of duty at at many times. Ah, kung meron tayong existing na ginagawa other than doon sa mga call, ah, kailangan nating iwanan muna yung momentarily para lang matugunan natin yung mga ganong katungkulan.
Mm. Oo. So kanina, sir, sinabi na ah, natapos na yung ah, re- ah, rescue and ah, retrieval operation, accounted ng lahat.
So
Pero sabi mo nga, sir, five days sila. So posible tutulong, sir, for itong sa relief, pagbibigay ng ah, mga pagkain o tulong sa mga apektado rin nga sa ngayon.
Yes, part din namin 'yan ano, kung ano man yung pwedeng relief operation na magagawa namin. Ah, meron ding mga mga appropriate na mga agencies diyan. Minsan tinutu- tumutulong din kami like mga repacking or mga distribution ng relief.
Oh.
Ah, gusto na naming i-extend din yung ganong na mga ano, mga trabaho. So anything na pwede naming maitulong, ah, even on medical, kung pwede kaming makatulong doon kasi may mga kawani din kami, may mga kasama din kami na mga nurses at meron din namang mga kaalaman yon regarding sa emergency medical services.
Oh.
At meron, in fact, meron din kaming iilan na mga mga station, although hindi naman lahat, especially yung mga cities na mga fire station ay meron din capability when it comes to emergency medical services. Ah, mga nurses yon, mga ah, mga fully trained din yun sila, kaya pwede rin sila makapag-extend ng ano, services tungkol doon.
Pero ah, kato sila, sir, ah, equipped na gito physically and psychologically gid, sir. Labi na napay mga aftershocks gud.
Oo, ah, kailangan talaga, sir. Ah, although siguro may kanya-kanya din naman ng bawat bawat tao, sir, mga kanya-kanya din naman kapa, ah, capacity yon, capability to cope up stress.
Oo.
Pero right after nito, sir, part ng ano namin, part ng post ah, operation is meron po kami tinatawag na debriefing sa lahat ng mga personnel. So kung ano man yung mga stress, kung ano man yung mga trauma na makukuha mo doon, ay kailangan din nating ah, tugunan yon at i-address right after sa operations.
Ah, okay. Sir, lalaki lahat yun, sir?
Yes, yes sir, lalaki tanan to.
Oo. So, unsa may mga mostly ranggo, sir, sa mga napadala?
Ah, gihimo nato nga naa gyud siya commission officer nga at least one nga mapadala nato na senior inspector nga among atong among gipadala as the team leader and then followed sa mga sarhento, naa tay mga S F O four, naa tay mga S F O three, S F O one, and siguro ang pinakamababa is Fire Officer three.
Mm.
Dili na gyud siya baguhan kay ni-undergo naman na siya mga series of trainings.
Pero nindot kay nindot kay na nga ma-experience pud sa ilahan, no, kay uh, pun-pun dili man gyud tinud-anay dili layo nga pwede man pud na nga moigo sa ato kay kita naka-experience sa matag kusog nga mga linog, at least natay susama nga mga gipadala ninyo, sir, nga medyo kabalo na gid pod og uh, maumao nga mga sitwasyon.
Yes sir, oh, ato ginang gipaningkamutan, sir, na ma-address nato ang capability building nato because once in a while, di natin alam, ah, and God forbids na mangyari din yan sa ano natin, sa sa sariling region natin, kaya ah, nagiging handa tayo at laging alerto.
Sige, sir, gawas na lamang, sir, basin ako'y uh, wala na pangutana sa imo ha nga gusto ipaabot sa taga Bureau of Fire and Protection uh, Caraga sa ato mga viewers, listeners karon sa Bombo Radyo Butuan, sir.
Okay, salamat sa opportunity, Bombo Kevin. Ah, ato lang ah, pinapaalala na natin ah, lahat ng mga listeners natin na sana ah, bigyan nyo ng time na kumuha ng contact number or alamin nyo yung, yung mga contact sa contact number sa mga nearest fire station. Ah, alam mo, yung time of time is always ah, time of the of the essence na yung pinakamabilis, pinaka quickest way na matapos natin yung fire station ay quickest way na ma-address natin in, in times of emergency. So sana ah, gagawin nyo yon, part ng ano natin, like pareho na rin ng mga drills na ginagawa natin sa mga schools, ginagawa natin sa mga respective natin na mga ah, government offices, ay yung kumuha tayo ng mga contact number. Hindi lang sa Bureau of Fire Protection, kundi yung mga ah, mga related na mga agencies like mga ah, mga local disaster risk and reduction na mga offices, the P N P, and all about government na mga entities or agencies na pwede nating pagtapan in times of emergencies.
Bitaw no, ang ako diyan ni dapat seryosohon gyud ug natay mga sama na earthquake drill ug uban pa, dili ta magkatawa lang kay Kay kung nanas tinuod na, uh, usahay makalimtan ra ba gyud ning uh, duck, cover and hold mo'y pinakasimple ug pinakasayon gyud dapat nga buhaton man nila maka maluwas ang kinabuhi, sir.
Yes, tinuod na, sir. Ganon talaga. Ah, uh, ato ginang i kumbaga is, isapuso natin lahat 'yan, sir, because ah may naa na gyud factor on kanang marag matense ta, maratel kung naa na gyud ta sa emergency. In fact, makita mo gyud nato ah, sa mga videos gani nga murag nangurog na gyud ang tanan, na, na, nangampo na gyud, makapanawag na gyud ta ni ano ni Jesus og in, in times nga moabot na nga na. So uh, aside ana, factor naman yan yung may mga ano talaga, may maratel, may mga ano, pero alam natin because ah uh, kuan gyud, unsa ni, lamang ang may alam gyud, sir.
Mao gyud kay uh, mo ginigingon niya balik-balikon pa man gani ng mga fire drill, earthquake drill, kay aron nga kining atong lawas kanang kabalo na mo react ba, <laughs> kanang maay na mo react diretso, di na kinahanglan niya muna-una murag mahimog uh, unsay tawag na, sir, voluntary muscles na, na, na ba pag uh, nainani.
Oo. Ingana gyud, sir, kailangan kailangan nato na nga kining kuan. Murag i-practice gyud nato na murag tag athlete, sir ba, permente na moabot na na siya nga time, murag murag halos muscle memory na nato na atong pagahimuon nga kining kuan nga mga activities.
Oh. Muscle memory. Sige, sige. Salamat po, sir, sa term nga imong gihatag sir, ha, og mga update uh, og uh, saludo mi, sir, sa Bureau of Fire Protection Caraga Region sa mga nahimog uh, parte karon sa team nga nitabang dito sa Cebu nga taon gi kuan gi taon giigo sa naigo sa gamhanan niya linog. Fire Senior Superintendent uh, Peter Cian Anthony Atop, sir, daghan gyud kayong salamat, sir, og maayong hapon kanimo kaninyo sa Bureau of Fire Protection Caraga Region.
Salamat, salamat Bombo Given, salamat sa opportunity. Dalaygon ang Ginoo, mabuhay.
Sa ato ga nakauban, mga kabombo, si kiniag uh, Fire Senior Superintendent uh, Atop, mga kabombo.